So yun, kamusta po? Alas dose tres na. Madaling araw na. Tayo na lang yung naiwan. Sila utol andun na. Nauna na lumusong. Kaya yun, magsasagawa lang tayo. Doon tayo magsisimula sa may barangay Kinarawayan. Tatlo na sila na nando doon. Salamat, maganda na yung panahon. Kalmado, kalmado. At yung kalangitan, malinaw na malinaw na. Maaga pa siguro sila lumusong. Sana makachamba na tayo. Makadiretsa. Makapandurudugtong. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Malapit lang naman yung barangay Kinarawayan. Doon tayo magsisimula.
Ihawin. Ihawin yung binabano natin. Nung araw, marami ito. Kahit hindi mo na ito munain nung araw, kahit pulutin mo lang. Ito yung maaamong ano, isang uri ng surahan. Kulambutan. Ah, salamat. Ayos na. Pwede na.
Salamat, nakachamba tayo ng kulambutan. Maliit nga lang, pero nasa isang kilo at kalahati siguro.
Ah, may isa pa. Ito yung napansin ko, malaki yung isa. Akala ko kung ano, anong isda. Yung mabilis na pumasok doon sa bato. <laughs> Ito pala. Sayang. Mailap kasi napakalikot. Daplis tuloy yung tama. Malaki na sanang sweet lips. Katambak, nandito na kami ni Utol sa Kabakungan. Kaso, dalawa yung compressor. Mas malalim pa yung pinapanaan namin. Kaya labas kami ni Utol. Ay, si Utol, oh.
Mag-aalas dos na. Dito na rin si Utol. Pambihira. Hindi nakakasamba yung isda.
Hindi nakakasampa yung isda kapag ka andyan yung mga, may mga humihinga sa ilalim. Kabilaan, malalim pa yung pinapanaan namin ni Utol. Dapat sa mga sumisisid sa ano, mga ganyan. Dito lang sa malalim. Para maging patas naman yung laban. Humihinga sila eh. Kaso kung saan yung mano-mano, nandun din sila. Kaya kawawa yung mano-mano. Hindi na nakakasampa yung isda. Dito na lang kami sa may ano, boundary ng Ginarawayan sa Kalarayan. Dito lang kayo mag-ikot-ikot. Nadali tayo ah. Akala ko kung ano isda na. Biglang pumasok sa ibabaw ng coral. Ano pala? Bayang na maliit. Salamat. Pasado na alas tres. Ilang piraso pa lang yung huli natin. Napakadalang. Bumalik na ako dito sa amin. Dito na ako sa may tapat ng barangay namin. Pero sila Utol andun pa. Iniwan ko doon sa may barangay Ginarawayan. Hindi kasi makasampa yung isda doon. Sa spot natin sa Kabakungan. Iba yung sumisisid sa malalim, iba yung sa mababaw. <laughs> Kaya yung isda, takot na takot na.
Naka, isang pusit din. Another pusit. Salamat, dalawa na. Salamat, tatlong pusit na. Salamat. Dalawa na sa barrel natin. Alas kwatro beinte na. Uwi na tayo. Andun pa si Utol, wala pa dito. Pero yung tito ko tapos yung isa namin kapatid, andito na. Nakauwi na sila. Maaga pa siguro lumusong sila. Bihado tayo doon sa spot natin. Bihado tayo. Buti na lang pagbalik ko dito sa amin, nakahuli tayo ng dalawa sa maral, saka tatlong pusit. Ayan, malaking pandagdag na rin. So yun na ba ngayon sa bahay, tapos kilohin natin kung nakailang kilo ba tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Puro umangal sa kompresor. <laughs> Pambihira. Kaliwat kanan. Buti nakadagdag tayo dito sa tapat ng ano, samaral.
Okay, payaw kay maka. Ano niyo ko di isod.
Munti lang. Lagi tayong dihado. Wala na itong ata. Yan, tinanggal ko na yun. Oh. Maliit. Isang kilot kalahati. Pwede na kaysa buklo. Ayan, one point one.
Kwarta na, ano pa?
Yung pang-ulam natin, di, di lang siya lang tayo mamaya. Bibenta natin to. Madami tayong bayarin. two point five.
Ano pa? Tatlo kilo.
Ito pang ihaw ni boss mamaya.
Cinco kilo.
Ay, sorry, nakadala siya rin kahit papano. So yun, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, one thousand eighty-one. Ayan yung ano natin, yung kabuuang huli, ayan, five point one kilos. Ayan, salamat. Kumita din ng one K mahigit. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang hapon. Ngayon lang natin ito naasikaso. Ngayon lang natin nasikaso yung shoutout natin. Busy kasi tayo lagi sa ano, sa bangka natin na di motor. Kailangan ko nang matapos para, ayun, plano na natin, plano ko na na ano, magdayo-dayo kami. Yan, sasabay ko si Utol. Malapit na, mga one week na lang siguro, baka may lusong na natin. Ayan, so yun, shoutout na po. Unang-una kay Mami Richard Puentes, yun, shoutout po sa inyo, ma'am. At kay Sir Efren Japson, ayan, shoutout din po sa inyo, sir. Yun, shoutout kay Larry Sumodio, ayan, shoutout po. Shoutout kay Gaspel Psycho, shoutout kay Pat Parameo, shoutout kay Peter Q, shoutout kay Romel Cadelinia, shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim, yan, shoutout sa inyong mag-ama. Shoutout kay Nestor De La Rosa from Saudi Arabia, ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bael, shoutout kay Ronald Alvarez from Cebu City, shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, madami-dami yung shoutout natin ngayon. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family.
from Amadeo, Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from James and Tumbler. Shoutout kay James one four three. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Rodel. Yun, shoutout sa Rodel family ng Santa Cruz, Marinduque. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Johnny J. Clean. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga taga Lagundi. Shoutout kay Richard uh, shoutout kay Richard Ka Cabiro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales at sa kanyang asawa na si Corazon Jornales. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mag-asawa. Shoutout sa mag-asawa din kay na Darrell Kadungog at Ninita Ugbad. Ayan, shoutout din po sa inyo. Shoutout sa shoutout sa De La Cruz family ng Malalag, Davao del Sur. Ayan, shoutout kay Romel Furio ng Tondo, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family. Shoutout kay Sammy Leiko. Shoutout kay Alberto de la Piña and family from Abuyog, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Renan Duran ng Paranaque. Ayan, shoutout to kayo. Shoutout sa Disulok family kina Bong L B Laika, La Army, Ryan Trisha, Rocky B B Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dolph T V Mix Vlog. Ayan. Shoutout sa iyo, idol. Ganda ng uh, D I Y na flashlight mo, idol. Shoutout kay Cesar Abling at sa kanyang girlfriend na si Nority Dinal. Shoutout kay Marlon Evangelista ng Sorsogon, Castilla. Ayan, shoutout sa mga tiga Sorsogon. Shoutout sa Bataluna family ng Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout sa Casumpang family kina Bots Eileen Mi, Maya Yochel at Agustin Elisis from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shoutout sa Casumpang family sa Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Ronnie Gilio from uh, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Rosales family ng Naga City, Bicol. Shoutout kay Junior Lasona Lotelia from General Luna, Bacong. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Felix Lumugdang and family from Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Anis from Roxas City. Roxas Capiz, ayan, sorry.
Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Austin Jake Bumaat. Ayan, shoutout. Shoutout sa iyo bro. Shoutout kay Karen Tabuena, yun, at sa kanyang uh, masugid na taga-subaybay, kanyang mama at papa, ayan, kina Jose Tabuena at uh, Nilda Tabuena. Ayun, shoutout po sa inyo. Salamat sa laging panonood at yun, shoutout din natin yung kapwa nating may channel, yun, kay na John T V Vlog, yan, at Master T V Vlog, ayan, shoutout sa inyong magkapatid. At kay Otto Rapi, yun, Rapi for Fishing. At Kabugsay T V, Manoy Nel Vlogs, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog, P H, Johnny Fishing T V, Larry Amos, Nila Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, Koya North T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Vehicle Hunter Vlog, M J Eric Adventure, Arnold Porocha Vlog. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung anong, kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayan, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode, yun, mag-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.